Ayan, ito mga ka-gems, nandito tayo ngayon sa beach. Ayan, as you can see here, black sand oh. Hanggang dun. Black sand po yan lahat guys. So, itong black sand guys, sometimes kasi yung ginto is sumasama dyan. So kung makikita kayo nito sa dalampasigan nyo, sa tabing dagat or sa sapa, ito yung kunin nyo guys. Kasi sometimes, though di lahat, kasi may kasama din po yung ginto. Ha? Or indicator din po yan kung merong ginto sa lugar nyo. Pero take note, hindi lahat nga yung black sand is contain siya ng precious metals. Eto guys, nagkuha tayo ng kunti lang. Then try natin sampulan guys kung meron tayong makitang small amount ng precious metals such as ginto. Kasi ito talaga yung main indicator guys. Pero hindi naman lahat pong ang black sand is may ginto. Sometimes pure iron lang talaga siya yung ano niya. So ayan, naglagay tayo ng konti and ipaning natin mamaya guys kung may makita tayo. Ito guys. <laughs> Hopefully may makuha tayong ano. Sana may kasama tong ginto. Bigyan tayo ni Lord. <laughs> Kasi number one talagang indicator nito guys is gold. Kasi always silang magkasama nito, pero hindi all the time nga may ano, may kasamang ginto ito guys. Try natin kumuha. Sampulan natin. Trivia lang tayo guys ha. Itong black sand pala is na-research ko sa Google. Ano pala siya, pag i-smelt mo siya is magiging iron siya. So kumbaga ito yung pinaka main ore ng iron. So ito yung pinagmulan ng bakal. And also guys, sometimes itong black sand is may kasama din po siyang small grains of precious metals such as gold. And may nagsabi din, sabi ni Google na sometimes may ano daw, platinum or sometimes even ano, diamonds kasama. Pero maliliit po, microscopic. And also guys, sometimes garnet kasama nito and quartz and any other gemstone, pero napakaliit na lang po.
And so, I hope you learned something in this video. Yan, kumuha na tayo from there. Actually, marami pa siya, hanggang dun siya guys, oh. At ito yung nakuha natin. Try natin ipaning mamaya guys kung anong makuha natin.